Mga ka another special guest ang ating makakasama dahil binisita tayo ng isa sa mga batang nagbigay ningning sa mundo ng pelikulang Pilipino. Siya ang pinakabagong nagwagi ng Best Child Actress sa Famous Awards 2024. Kasama natin live ang very talented and promising child actress na si Elia Ilano. Hi Elia, welcome sa Rising Shine Pilipinas. Thank you, Pa. Ayan, Elia, anong pakiramdam? Siyempre na ikaw ay nanalo bilang Best Child Actress sa FAMAS. Um, nung nanalo po ako, actually, pinapakita pa lang po yung nominations. Naiiyak na po ako kasi sobrang laking um, achievement na po yun para sa akin. At mm -hmm. nung mas nanalo po ako, mas naiyak po ako kasi sobrang pinaghirapan ko po to at sobrang pinag ko po na manalo po ako. Ang oh, mature-mature naman ni Elias sumagot. Oo. Oh, oh, oh. oh. Sumasanay na-sanay na sa TV. Oo. Oh, oh. <laughs> marami ka na rin mga naging projects, oh. no? pero itong project kung saan ka nanalo ng klamas, mm. paano mo to pinagpreparahan at uh, bakit bakit uh, sa tingin mo talagang na-recognize ka dahil sa acting mo dito? Nag-prepare po ako. Ang Pinoy Ghost Tales po kasi isa po siyang trilogy po mm. and yung parte ko po ang tawag po, ang title po niya is The Imaginary Friend po. Uh -huh. And ako po doon si Leia po. Ako po doon yung isa sa mga anak po. And uh, um, naghanda po ako para sa role ko po na yon sa paraan po ng pagbasa po ng script at pag-internalize po yung tipong Ah, uh, hindi po muna ako si Elia. Ako po muna si Lea on set po. Paano sinasabuhay niya talaga yes. in character. Oh, actually, merong ano diyan, merong diskusyonan. May actor 1 at actor 2. Mm. Yung actor 1, ikaw talaga. Pagdating sa actor 2, merong kang specific pinoperty na character na kailangan talaga ay kailangan mo ilagay sa yung katawan. Mm. Tapos kailangan mo maligo maghilamos mag bago ka bumalik sa yung actor one. <laughs> Feeling ko ganun yung ginagawa niya. And Opo. of all the characters na ginawa mo sa iba't ibang mga teleserye, because before the interview, we talked about the different appearances na ginawa mo sa mga teleserye, lalo na sa sa kapamilya, oo. And, um, of course, uh, we want to know what's the challenging role you've ever had and ano yung pinaka hindi makalimutan na experience sa pagiging isang artista at young age? Um, yung mga paghihirap po kasi ng pagiging isang actor po. Yung mga roles po na hindi ko pa po um, naranasan po na kailangan ko pong mm -hmm. Actually po, may isa po akong project po na kailangan, yung role ko po doon, may is mental illness po siya. And mm -hmm. kaya po nag-research po talaga ako para po mabigyan ko po ng pustisya yung role ko po. And, uh, mahirap po siya, pero so, so, sobrang worth it po. Kaya po, kapag po may mga nakakasama po akong mga matatagal na po sa industriya mm -hmm. at mga iniidolo ko po, sobrang saya ko po kapag may natututunan po akong bago po sa kanila na magagamit ko po paglaki ko po. Mm. Alright. Well, tinitignan ko siya, profe, no? Naalala ko si Julie Vega, yung isang child. Mm. Hindi mo Ah, Ganyan ko siya. Okay. Lumalabas na yung edad natin. Yes. <laughs> anyway, well, Nagaaral ka ba hanggang ngayon? Pa paano mo binabalance kasi syempre demanding din yung yung movie industry, 'di ba? Minsan nagtatrabaho kayo mm -hmm. for long hours tapos nag-aaral ka pa. So paano yung pagbalance mo sa buhay mo dito? Yung pagbalance ko po, actually kailangan ko po pasalamatan yung school ko po kasi sobrang um, understanding po nila and alam po nila kaya po um, kapag po may shooting po ako, mm -hmm. pero wala naman po akong finish film pa po. Um, either natutulo po ako para po makabawi po or nag po ako sa mga lesson kasi po binibigay po sa akin ng teacher ko po, tsaka po yung mga subject teachers ko po. Alam din po nila. Tsaka, pinili ko pong mag-online school po kasi mas convenient po siya mm. para po kahit on-set po ako, um, pwede po ako mag-join through online meetings po. Actually po, after po nito, pupunta po ako sa recognition ko po. Wow, wow, congratulations. Ah. Thank you, okay. sa isang level. Pero oh. sabi mo kanina, minsan in-character eh. Paano in-character ka pa tapos ginamit mo yun sa pag-aaral mo? Hindi <laughs> eh, naman. Oh, alam ba, wag <laughs> galit yung role niya. Mamaya ko oh, oh. usapin yung teacher niya, gagalit din siya. <laughs> Oo, oh, oh. kailangan talaga marunong kang kailang mag-transition okay. sa ikaw at saka sa karakter mo. Galing -galing ang galing-galing naman ng batang ito. Hey, And bukod ba? dun sa iyong ginagawa ngayon, nabalitaan namin that in the future, you're also going with theater acting. Kwentuhan mo kami Ha ha, po. Mahal na mahal ko po ang Tiyatso. Actually po, bata pa lang po ako. Um, hilig ko na po ever since five years old po na mag po ng iba't ibang bagay po. Kaya po, mm. ang, siguro po ang plano ko po sa future ko po at sa career ko po is to grab every opportunity po kahit po um, dancing po siya or singing po or acting po. Um, Iga-grab ko po siya para po mas ma-widen pa po ang range ko po at um, yung duality ko po as an actor. Okay, bilang pong huli, eh, no, Aliyah, meron ka bang mga Facebook page, TikTok para pwede kang sundan ng mga fans mo? Um, ang TikTok ko po, um, Elia Elano po siya. Lahat po ng mga social media ko po, bukod po sa aking FB, which is my full name, Elia Maria Noriel Elano. Medyo mahaba po, pero yun po yung social medias ka po. Alright, on that note, thank you so much, Elia, sa pagbisita sa amin. And good luck sa iyong karera. We're sure malayo pa mararating mo at marami ka pang pa may pagkilala. Thank you, Elia? Marami salamat po.